So ayan mga idol, diretso na tayo sa bayan ng Balino. Ayan, kung napapansin nyo, napakaganda ng araw ngayon. At nga pala, shoutout sa ating mga kapwa Masbate nyo dyan. Mega, mega shoutout. Ayan, so andito naman si Dodzkie, gumagala naman. At nga pala mga idol, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga gala, mga travel at mga vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Yan. <clears throat> Dahil gala lagi si Dodzkie mga idol. At nga pala, kamusta, kamusta, kamusta? Kamusta ang connection natin sa kuryente mga idol? <laughs> Yan. So pag-usapan tayo na yung kuryente, ano? Yan, habang nagta-travel tayo. So, kamusta? Yan, kamusta sa bayan San Balino ang connection sa kuryente? Yan, kay pirmi na patay sindi didi ang kuryente mga idol. Oo, tama ang narinig nyo. Tama, ayan. Dito sa Masbate mga idol, patay sindi ang kuryente. Hindi ko alam kung bakit ganito. Mamaya mag-open, mamaya magba-brown out. Ayan. So, lagi-lagi na lang, ano, lagi-lagi na lang. Bakit kaya ganito? Tapos pagdating ng bill, ang laki ng ating babayaran. Nako po. Yan, pero wala naman tayong ginagamit. O kaya naman yung konsumo natin sa kuryente ay napakatipid lang, no? Tapos darating yung bill natin, 2,000, 2,001, 2,004, ang laki. Yan. So, ang nangyayari, brownout na yung nire-reading ngayon, hindi na yung daloy ng kuryente. Ano ba ang problema, mga idol? Ha? Ano ba ang problema sa atin? Bakit ganito lagi? So sana naman mabigyan pansin ito o masolusyonan kung ano yung problema dito mga idol. At wag sana kayong magturuan. Kasi mayroong nakakarating sa akin na kesyo daw ganito, kesyo ganyan, no? So sana bigyan nyo ng solusyon mga idol itong problema dito sa bayan ng Masbate. No, lahat ng munisipyo, Mapatikaw, Ticao, Burias at Masbate. Yan. Problema talaga sa kuryente. Magbibigay lang ng 2 araw, 1 araw, 3 araw, okay yung daloy. Mga susunod na araw, patay na naman. Ano ba yan? Off na naman yung kuryente. Bakit ganyan mga idol, no? Okay naman yung pagbabayad ng taong bayan sa kuryente. Ha? Pag updated naman siguro lahat yung pagbabayad, yung iba nga naipagsiksikan para makapagbayad lang kasi ayaw nila maputulan ng kuryente. Pero bakit ganito? Bakit ganito yung serbisyo? Yan, pag-usapan natin to mga idol, no? Kaya sa mga kapwa ko Masbate dyan, suportahan nyo si DodzkieMotovlog para magkaroon tayo ng boses dito sa mga nangyayari sa ating bayan.
No, kasi hindi naman po pwede na lagi na rin tayong manahimik, no? Kailangan din natin magbunganga para naman masolusyonan ito. Yan, sa mga politiko dyan, na ano na? Kamusta, kamusta, kamusta? Ban wara man la kita napapansin sa atong kapaligiran, mga idol. Galaw-galaw, basi ma-stroke kamo. Ha? Parang hindi na maganda yung nangyayari. Pero parang sa inyo, normal lang. Yan, mahirap matulog na walang kuryente. Yan, especially sa may mga bata dyan, no? Mahirap, at syempre, mahirap talaga matulog kasi nga malamok, eh, di ba? Kailangan natin electric fan. Oh. Kung hindi naman lang kaya supplyan ng kuryente ang Masbate, mag-solar na lang kita, mga idol. Ha? Solar na lang. Tas patangkason ta la na dida na mga ano, naga-supply sang kuryente kay wara man may muanda sa aton. Oh, ikaw ba naman? Oh, especially sa bayan sang Cataingan, mga idol, ha? Patay sindi talaga ang kuryente doon. Sa isang araw siguro mga 10 beses mag-brownout. Ha? Nakita nyo naman yan sa mga live natin nung active pa yung ating ano, ating Facebook. So ngayon dito tayo mag-ingay, ha, dahil hindi na tama yung mga nangyayari. Oh, ano na, saan na tayo? Malapit na pala tayo sa Balino. Yan. So, papunta pala tayo ngayon sa Balino, mga idol. Yan, at syempre, kamustahin natin yung ating kaibigan dito. Meron kasi, marami na tayong kaibigan, mga idol, no? Kaya thank you, thank you sa suporta, sa tiwala. Yan. At asahan nyo, mga idol, mag-iingay talaga si Dodski dahil sa mga nangyayari at sana, yan, oh, welcome to Balino na tayo. Yan. Ispotan muna natin, madali lang, ha. Ayan. Shoutout nga pala sa bayan ng Balino. Ayan, kamusta, kamusta kayo? Andito si Dodski. <laughs> Gagala muna, no? Gagala muna sa inyo, mga idol. Yan, at nga pala, marami pa tayong i-upload na video, so sana abangan nyo para lagi-lagi tayong magkakasama. At ang kagandahan dito, mga idol, pag sumuporta ka, lagi-lagi tayong magkakasama, no? Suportahan nyo yung ating ano, YouTube channel para naman mas lalong makilala yung ating bayan. Kasi yung bayan daw natin, mga idol, napakapangit daw. Tapos yung sinasabi nila na marami daw mga aswang dito, mga maligno, naku po. Mga nasa isip lang nila yan. Pwera na lang kung ang sasabihin nyo, yung Masbate, number 1 sa brownout sa kuryente. Yan. Oo, yan, accept namin yan. Kasi talagang number 1 talaga yung Masbate sa patay sindi ang kuryente. <laughs> <laughs> Yan, shoutout na lang. Yan, shoutout na lang sa Masilco natin, no? At sa DMCI, mega shoutout sa inyo. Yan, ako sa inyo, magtulungan kayo para masulba nyo yung problema dito sa bayan ng Masbate. At syempre, ang mga politiko din. Uy, mangno-mangno man minsan kung may time. Ayaw san puro na lang, ano, puro na lang ingkod, puro gala. Minsan isipon man naton an aton pumuluyo kung okay pa ba o dili na. Ha? Kaya dapat sana, ano, mag-ikot-ikot man kayo. Yan nga yung kanta ni Gloc-9 na kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka matanaw, at baka matanaw ninyo ang problema sa Masbate ko. Yan, ha? Ganyan dapat, mga idol, ha? Kaya kayo, galaw-galaw. Baka kayo ma-stroke. Pag na-stroke kayo, nako po. Yan, ipagpasalamat nyo yan kasi hindi kayo gumagalaw. Yan, shoutout na lang sa inyo. So, ayan, mga idol. So, punta muna tayo dito sa ating kaibigan. Dumaan na nga ako dito at dito na tayo sa bayan ng Balino. Ayan, welcome to bayan ng Balino, mga idol. Ito yung barangay, ito yung bayan ng Balino, mga idol. Mga maganda tong bayan na to, mga idol. No, at lagi-lagi tayong pumupunta dito dahil meron tayong kaibigan. Ito nga pala si Richard Nunez. Yan, so samahan nyo ako, dadalaw tayo at balik tayo doon sa kuryente. Ano na? <laughs> Ayan, balik na tayo doon. Dahil nga sa hindi maganda yung serbisyo, eto. Kaya ayoko sanang mag-content ng mga ganito, no? Pero hindi po pwede na hindi natin babanggitin, mga idol. Kasi nga hindi na maganda yung serbisyo. No, alangan naman na magtahimik lang tayo. Alangan naman pabayaan natin na alam naman natin na hindi na tama at talagang ano na, hindi na maganda yung serbisyo nila. No, kailangan na natin magbunganga para maalarma sila at makalampag yung mga politiko dyan at siyempre yung Masilco, no, at DMCI. Yan. Bakit ganito ba? Ano bang problema? Pag-usapan natin. Kung budget lang pag-usapan natin, ilapit natin kay Idol Raffy Tulfo para naman masolusyonan kung ano yung problema, mga idol. No? Kasi hindi na tama tong mga nangyayari. Kasi mahirap talaga ang daloy ng kuryente dito sa Masbate, mga idol. Masbate, Ticao, Burias. Yan. Ang hirap na sa kuryente. O, ngayon, Kung budget ang pinag-usapan, ilapit natin kay Idol Raffy Tulfo para magawa ng paraan. Ha? So dito na pala tayo sa store ng aking kaibigan, mga idol. So i-cut muna natin yung ating video. Dito na lang muna, ano? At abangan nyo yung ating next na video para naman mapag-usapan natin ulit yung kuryente, mga idol.